Hala! Sino to? Hala! Sino to? Ka? Bakit, bakit ka nandito? Ha, bangon? Ha? Hala, bakit ang dami mong dugo dito? Hala, ito yung... Hala! Anong nangyari sa'yo? May mga dugo mga idol. Uy, sandali! Miss! Sandali lang! Uy, huwag ka muna magtago! Uy. Miss? Uy. Mga idol, oh, ito yung babae kanina nakahiga. Uy. Bakit? Sumasayaw siya. Miss, ano ba nangyari sa'yo? Bakit? Ano? Parang, parang nasaniban yata ito. So yun mga idol, patuloy tayo sa ating pag-vlog ngayong hapon na ito. So may dala tayong ano no, sibat. So ngayon balikan natin yung nakita natin dito na napaka-agresibo aswang na bagong nahawaan dito sa area na to, kaya susubukan ulit natin dito, no. So ayan, sa lahat po ng mga viewers natin na palaging nanonood, maraming maraming salamat sa inyo. So continue tayo. So nakapagpahinga na ako mga idol, kaya binalikan ko dito. Baka makita natin ulit yung babae. At may dala na tayong sibat, no? Just in case na kapag ma-encounter natin, talagang may sandata tayo. Kaya ngayon, balikan natin dito ulit. So ngayon nga, doon naman tayo sa taas dadaan. At napakadelikado ulit dito, no? Ayan mga idol, napapaligiran tayo ng mga maraming tamo dito. Da, puno ng saging. Ayan, maraming mga puno dito. So doon tayo sa taas, no? So hindi ko alam talaga kung ano mangyayari ngayong hapon na ito sa pagbabalik natin. Kaya basta mag-vlog lang tayo kung ano makikita natin ngayon dito. Kaya samahan niyo ako mga idol ha. Sa lahat ng ano nga pala, sa lahat ng hindi pa po nakapag-subscribe, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click niyo ang bell button para palagi po yung update sa lahat ng mga bago nating mga upload. And sana po panoorin niyo ang video na to hanggang dulo. So tara. Uy, ay ito nakaharang. Dito tayo ulit.
Maraming maraming salamat nga pala sa lahat ng uh, nanood, no, sa ating mga vlog, mga O F W po, lahat-lahat, maraming maraming salamat talaga sa inyo na walang sawang sumuporta sa vlog na to. Ayan. So ayan. So ito yung lugar mga idol ha, kung saan nakita natin yung babae dito na napaka-agresibo sa area na to. Uy, ano yun? So may dala na tayong sibat dito. Kakatakot dyan, oh, daanan. Grabe. Eh, aray. Ano yun? Parang may nangangagat. So, mga idol, no? Wala naman ako nakita ngayon dito. Kasi di, uh, dito sa area na po na to, dito mga idol ay nakikita natin yung ano, yung babae na kakaiba siya at napaka-agresibo. Ang kaso mahirap lang dito talaga kasi aakyat pa tayo dito sa uh, medyo maano na lupa ba. Hindi naman gaanong mataas pero siyempre nakakapagod din minsan, no. So dapat manmanan natin. Tayo natin dito ulit. Balik tayo. Tingin, patingin-tingin tayo sa kilid kasi napakadelikado. So, wala, sa ngayon wala naman ako nakikita talaga ang iba. Tayo natin dito.
So mga idol, pasok tayo dito. Nakakatakot. Ano yun? Uy! Uy! Ano yun? Ano yun? Sino yan? May tao ba dyan? Sino yan? May tao? Bakit may hinampas dito? Sino yan? Hala! Sino to? Hala! Sino to? Hala! Duy! Dugo! Bakit? Buhay pa! Buhay pa to? Hala! Buhay pa! Uy! Hala! Buhay pa! Bakit ka nandyan? Sino ka? Uy! Buhay pa to mga idol, oh. Uy! Miss! Miss! Bangon! Bangon dali! Sino ka? Bak- bakit ka nandito? Ha? Bangon! Ha? Hala! Bakit ang dami mong dugo dito? Hala, ito yung... Hala! Nangyari sa'yo? May mga dugo mga idol, oh. Uy! Sandali! Miss! Sandali lang! Uy! Huwag ka muna magtago! Uy! Miss! Bakit ka nagtago? Sino bang... Anong ginagawa mo dito? Sino ka? Bakit? Mga idol, yung buhok niya parang pamilya sa akin. Yun yung aswang. Pero bakit nakahiga siya? At maraming dugo. Miss, sandali lang. Uy, uy, sandali lang. Miss, huwag ka muna tumakbo. Sandali lang. Uy, ayun mga idol. Nagtago siya dito. Bakit? Bakit may tao dito? May tao mga idol. Sino yan? Hala. May tao.
May tao. Marami sila dito. Miss? Bakit, bakit ka nagtatago? Ha? Bakit ka na, ah, nagtatago? Miss? Kailangan mo ba ng tulong? Kasi duguan ka kanina eh. Ha? Ikaw yung aswang? Miss? Uy! Uy! Mm! Ay, sandali! Uy! Ah! Ah! Mm. Ah! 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 Aray! Ah! Oh. Ah! Ah! Ay, may kasamahan sa mga idol. May nakita ako. Marami sila. Ah. Ito. Ito yun kanina. Oh, saan na ba yung sibat ko? Iwan ko dito. Ayan o. Hindi ko nadala. So yun mga idol. Ha? Amoy. Amoy lang sa. Bakit nakahiga yung babae dito? Tapos may kasamahan pa siya. Ah, may nakita akong tao din kanina. Nandun sa baba. Oh. Si, sino naman yung babae na yun? Oh. Yung buhok niya mga idol, yung buhok ng aswang. Pero bakit? Bakit nakahiga siya dyan? Bakit nakahiga siya? Ano kaya nangyari? Yan yung aalamin natin, no? So yun mga idol. <clears throat> So yun mga idol, no? Nabigla ako kasi hindi ko naman alam na makikita natin dito. Kasi may sumigaw kanina, tapos nakahiga yung babae. Duguan. Tapos nakaputi siya. Tapos bigla niya akong sinunggaban at may nakita akong lalaki din. Baka kasamahan niya yun. Doon sa baba. Ano yan? Ano yun? Parang may kakaiba akong kutob dito ah. Parang dito yung tumakbo yung babae kanina eh. Parang dito eh. Lumabas ka. Alam ko nagtatago ka dyan. Dito yun mga idol, yung babae kanina. Nagtatago yung babae.
Alam ko yung diskarte ng babae na yun mga idol. Pero bakit nakahiga siya at duguan? Hala. Miss? Uy. Ayun mga idol, oh, ito yung babae kanya nakahiga. Uy. Bakit? Sumasayaw siya. Miss, ano ba nangyari sa'yo? Bakit? Hala. Parang, parang nasaniban yata ito. Gusto kitang kausapin, miss. Huwag kang alis. Huwag kang alis, ha. Mga idol, oh, sumasayaw siya. Parang nababaliw na yata ito. Kanina nakahiga ka, duguan. Ano ba nangyari sa'yo? Ha? Kailangan mo ba ng tulong? Tutulungan kita. Halika. Miss. Huwag kang munang, huwag kang magtago. Ha? Mga idol, oh. Nangaakit naman siguro ito, pero parang kakaiba ito eh. Kasi halos na na-encounter ko mga ganito, mga bata pa. Miss, sandali lang, miss. Tut- tutulungan kita. Ha? Saan ba yung bahay mo? Ha? Miss? Uy, miss, sandali lang. Wala. Lakas makatalon. Grabe. Grabe mga idol. Lakas niyang tumalon na. Hindi pang karin aswang talaga eh. My God. Saan na? Lah. Saan na yun? Oh. So yun mga idol, biglang hindi ko na sinundan dun sa baba. Lakas. Tumalon yung babae.